Ayun yung kotse ko, tara! Dax! Andiyan na sila! Dax!
Nanay! Sumuko ka na!
Dax! Teka.
Oh, bakit Zoe? Ano nangyari sa'yo?
Yung tiyan ko.
Ha?
Dax, ang sakit.
Ako! Yung baby natin!
Dax! Sumuko na kaya tayo. Baka mapano yung baby natin eh.
Zoe, susuko ako. Hindi ko pwedeng gawin yun.
Aray!
Zoe, pag nahuli ako, hindi na kita makikita.
Aray, ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Ah!
Sigurado ilalayo ka nila sa akin.
Ah!
Please lang.
Ah!
Doc!
Dax, ang sakit!
Doc!
Zoe!
Please lang.
Dax, ang sakit!
Zoe!
Dito tayo, Doc!
Doc!
Ah!
Zoe!
Ah!
Doc! Si Zoe! Ano ba?
Dito tayo, Doc!
Bitawan! Doc! Si Zoe! Dax! Ano nangyayari kay Zoe? Masakit ba yung puso niya? Sumuko ka na kasi! Baka mapahamak pa yung baby niyo!
Please, sumuko na tayo. Please, baka kung ano mangyari sa baby natin eh. Dax, please.
Doc Analyn! Sundin mo si Zoe dito! Tulungan mo siya! Doc! Doc! Doc!
Please, hayaan niyo ako! Kailangan ako ni Zoe!
Doc Analyn, huwag ka lalapit doon!
Bitawan niyo ako!
Teka, sandali. Paano ka?
Tiwala ka lang. Makakaalis din tayo dito. Yes. Doc Analyn! Sundin mo na yung kapatid mo rito!
Bitawan niyo ako!
Doc! Doc Analyn! Doc!
Zoe! Zoe!
Doc! Doc! Dax!
Bitawan mo ako!
Dax!
Bitawan mo!
Dax! Anong ginagawa mo? Pakawalan mo si Analyn!
Please, sumuko ka na lang kasi bitawan mo ako!
Ano ko, tanga? Hindi ako susuko. Pag sumuko ako, hindi ko na makikita yung mag-ina ko.
Dax! Kailangan mo ba talagang gawin to?
Mahal, wala na ibang paraan eh. Ito na lang.
Pakawalan mo si Doc Analyn!
Mga sir! Makinig kayo! Hindi masasaktan si Doc Analyn! Basta susunod kayo sa gusto ko!
Dax! Dax, please! Kapatid ko si Analyn! Please, wag naman siya! Please!
Eh nakadepende sa mga pulis natin! Kung hindi kayo susunod sa gusto ko, Doc Analyn, pasensyahan tayo.
Zoe, kausapin mo si Dax!
Dax, please! Huwag naman si Analyn! Kapatid ko si Analyn! Please naman!
Mahal, bakit? Palagi ka namang inaaway nito, ha?
Dax, sumuko ka na lang! Huwag mo na kaya i-endanger yung buhay ng ina mo!
Dax! Please, wag!
Intindihin mo kaya sila, please!
Daldal mo! Gusto mo patayin kita ngayon?
Wag! Dax, please! May ibang paraan para makaalis tayo dito. Wag ganyan!
Zoe, ano ba? Huwag ka sumama sa kanya!
Analyn, hindi pwede! Siya yung magiging tatay ng anak ko eh! Analyn, mahal ko siya! Pero, Dax, please mo! Huwag mo siyang hostage, please! Kung gusto mo, ako na lang! Ako na lang! Ako na lang!
Zoe, hindi! Hindi din ako aalis dito na hindi kita kasama!
Analyn! Huwag matigas ang ulo mo! Pinapaalis ka na nga eh! Please, sige na!
Hindi pa pwede yun! Walang masasaktan! Walang mamamatay kung susunod kayo sa utos ko! Simple lang! Hahayaan nyo kami makatakas dito! Sasakay kami sa kotseng yon! Hahayaan nyo kami makalayo! Kung hindi, mamamatay si Doc Analyn!